Sige na, panoorin mo.
Hi guys!
Luto na tayo.
Langka. Mantika.
Papa Dudut, wala naman po perpektong pamilya hindi.
As you can see, ay magagayat ako ng langka na ihahalo ko sa aking munggo. Ganito din ba kayo maggayat ng langka guys? Ang tawag dito ay tinuktok na langka. Panoorin nyo guys hanggang dulo. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mega love shout out sa mga nagsusuporta sa akin, sa palaging nanonood ng aking mga videos, sa palaging nagsishare, nagre-react at nagko-comment. Meron nga pala akong inihanda dyan na mantika para pampahid sa aking kamay at sa aking kutsilyo para yung lagkit ng mantika ay hindi dumikit sa aking gamit at saka sa aking kamay. Para makatipid tayo, kailangan lang nating dumiskarte para may pang-ulam tayo sa pang-araw-araw. Kinuha ko lang pala yung langka na yan sa bakuran namin kasi naisip ko na masarap na mag Uh, lagay ng tinuktok na langka sa munggo. Kayo ba guys, gusto nyo din ba yung langka na may munggo? Sa mga hindi pa nakapag-try ng ganitong luto, itry nyo na din. Masarap to guys. Kalahati lang pala ng langka ang aking nagamit dyan dahil marami na din. At saka madami na din yung aking munggo na nailaga ko na. Masarap yung langka guys kasi hindi pa siya gaanong matigas. At saka yung mga buto niya ay maliliit pa. Linghod ba ang tawag dito sa amin? Yung ganitong tinuktok guys, masarap din to ihalo sa uh, dinuguan, lalong-lalo na doon sa mga nagkakarinderya. Ito yung masarap din ihalo sa dinuguan. Tsaka kasi nakakadagdag din to para sa uh, magparami ng laman ng dinuguan guys. Lalo na sa mga nagkakarinderya, dagdag kita din ito sa kanila. Kahit ano namang luto ng langka guys ay masarap naman talaga siya. Pwede din tong ihalo sa ginataan na langka, yung sahog niya ay shrimp, alimango, ganun. Pwede din yung uh, ihalo siya sa mga nilaga. Masarap din tong langka na to. Lauya naman ang tawag sa amin nun guys. Tapos masarap din to dun sa tin- tinatawag nila na K B L, yung kadyos, baboy at saka langka. O diba guys, madaming pwedeng gamitan o gamitin sa pagluluto ng langka na to. Kayo ba guys, anong masarap na luto sa langka ang alam nyo? I-share nyo naman dito sa comment section guys kung ano, yung, ano pang recipe o luto ang masarap na gawin sa langka. Dahil meron pa tayo ditong langka sa puno guys na pwede natin gawin para mai-content din natin.
<laughs> Diba guys? At least nakatulong na kayo sa akin kung ano pa yung may kukontent ko, diba? At siya nga pala guys, kung gusto nyo pala na hindi mangitim yung langka nyo, ay ibabad nyo agad siya sa tubig pagkatapos nyo siyang gayatin. Kasi pag matagal na siya na nagayat na at hindi mo siya nailagay sa tubig ay mangingitim talaga siya. Pero ayos lang din naman kasi ihahalo lang din naman natin siya sa gulay at dito lang din sa bahay.